Hi guys, andito kami sa bahay ni Susana. Nagbabarbecue ng bituka ni Susana. <laughs> Ay, ito si Susana ang nagluluto. Wala pang sinaing. Yung linaw.
Ano, paglagay ka, mag-ipingin ng mga lagyan. Maganda yata.
Asan na yung stand na hiningi ko? Naawanan.
Ayun.
Yun.
Hmm.
Hindi ko alam eh kung saan nilagay ni Junior.
Ay, parang daladala niya.
Yun, hawak-hawak nito. Ay, oo, dala-dala mo.
Dala ni Junior ah.
Daladala ni Junior.
Ipit yung kanyang cellphone eh.
Mamatin mo, oh.
Yan, linaw dyan.
Paluto na to isa.
Nan, pahingin ng lalagyan maganda. Paluto na yun, oh.
May bulaklak.
Isaw, isaw.
Madali mo.
Pumasagi mo, Mary Rose.
Mary Rose, may ako na ako dyan. Magpala, ano ka na lang sa amin?
Magpaabot mo lang.
Paabot ka na lang.
Yan. Pinsa, ano na yun, baso lang.
Pampa, isaw. Hindi ko naman po sinanggo.
Kung saan naman sinusuot na rin ng damit
Dala naman, nagsasalita ka pa eh.
Oo.
eh.
Basta nga. Ah. Ano na yun, tumumba.
Saan man tuyo.
Ah, ito na eh.
Mabilis naman tumatiyok.
Kulang, kulang yata ang mantika natin. Ano? Okay lang yan.
Yan. Sana, oh.
May ano, may kutsara. <laughs> Mukha ni Susan. Dito ka.
Ba't pag, pagka high kick eh, ano?
<laughs> Nagutom.
Buntis si Mama.
Natawa ka eh.
Susana.
Lulutuin. Buntis.
Ha?
Bakit mga anak na maglulukuhin?
Ang anak, o, nagagalit siya dahil walang kanin.
Ayos na yun.
Buntis.
Nagagalit siya dahil walang kanin kayo niluto.
Yun.
Ba't kasi kay...
Oo, ganda, ganda.
Ba't kasi kayo ay paano ano?
May tawag si ano.
Nasusawan tayo, bit, awan.
Hindi, kahit suka.
Suka.
Eh ano yan
Yan, ay suka.
Ha?
kay kuya mo ah.
May dala ang bawang, Kuya Ubit, kahit dalawa.
Kaya ngayon ko.
Ang gagamitin niya yung
Sibuyas.
Ah,
Meron naman siyang
buko tay.
Bawang kahit bawang.
Bakit bawang lang?
Eh ano, hindi, hindi niya kaya yan. Iisa ang nag-adjust niya. Yan, ginamit niya kanina yan.
bawang. Ah, wala.
Yung iba kasi
Sarap.
Kanya lang kasi
nilalagyan nila
Bawang at paminta nga
susuotin mo.
Oo.
dapat.
Pwede naman doon pa
Angel, dito ka nga.
Dami-dami medyas dyan. Kung ano suotin.
Yan.
Kinuha na lang Tetris, ha?
Ito nga pare Ronel.
Hindi, nandyan pa.
Dito ka rin, hindi ka makita sa video parang.
Hindi, hindi ka makikita sa video. Di wala ang alam wala yung may bahay.
Oo nga.
Nandiyan pa nga si Papo.
Ay, dapat na po.
Hi guys.
Rio, ang may bahay.
Thank you for watching.
Ang padre di pamilya ni Susana.
Ayan, para makita ka sa
Ay.
Yeah.
ano. Dito na sa
Yan o, si... Oh, ang gwapo naman pala ni Ronil pag nakadamit. <laughs> Wow.
Ano yung isa?
Barbecuehan.
Yung isa?
Malungkot <laughs> kasi walang kanin. <laughs> Malungkot, walang kanin. Nakasimangot.
Sapong mo mamaya ha?
Ha?
Sapong mo alalayan mo mamaya.
Ano nga, wala. <laughs> Wala walang isaw. Si Apong, ang sarap niyan guys. Si Angels.
Eh, oh, parang okay na ba rin isa na?
Mm.
Hmm? Abos na sila.
Sarap niyan.
Oh.
At ay balunan.
Yeah, ito guys. Isaw.
Eso.
Esaw. Esaw and balonan. Hi guys, thank you for watching.
Kinakaliwa naman.
Ah! Antok.
May matulog na.
Kami.
Ang suka natin nandyan, oh.
Gabi pa eh.
Ilagay mo mga tip.
Ay, juice. Suka. May sili kaya? Ah, may sili dito.
Ayaw din naman pumayag eh.
Doon, doon, yun.
S.
Ayan, yan. Ayun, nasili.
Ha?
Mga Paring
Sili.
Ano, may sili kami dyan.
ko magaling kayo kinuha ko pala yung sili natin, kuhan, yung tira natin. Yung tira natin kanina. Yung bahala ko.
Ay, ikaw na mag, ano,
Ayan.
Mister Janet. Ikaw mag may bawang kaya?
Marina Machina. Mi, mi, mi.
Ayan.
Marina Machina.
Oh. Oh.
Hello guys.
Eh, nagkalat ka na naman diyan.
Ay, ikaw na mag, ano to eh. Timpla.
Ang gagawin, durugay.
Ah.
Ah, durugin mo.
Lang kanin. Iso na lang akin.
Hindi ka na kakain, isa na lang sa iyo.
Sarap ng isaw.
Buto ang iyo.
Ah!
Mhm.
Mmm.
Kasi Papa mo. Busog.
Busy busy si Susana.
Payat ko lang eh.
Ano?
Susana, dito ka, magpaypay ka.
Payag. <laughs> Ba't kasi di niyo inutusan ang anak niyo magluto?
Para kita ka si Baby. Ay, anong oras na ka nagsaing? Anong oras na na naman?
Buntis si Mami.
Sabi na nga namin na...
Madami nga ito.
Ano, tama na yung ano?
Marina Machina.
Tama naman yan. Tama na yan.
Mi, mi, mi.
Ha? Ay, ano? Ay, makalimutan natin pang ipit.
Sariwa yan eh. Putol pa rin.
Pang ipit.
Ba't
O yung nabili, binili nyo.
Bele. Okay naman na yan.
Tuyo na yan, yung binili nyo yan.
Saan ay pumipay? Ay, nilalagyan mo ng ano? Ng ganito. Para ano?
Marina Machina.
Saucy.
Mi, mi, mi.
Mm. Kung kayo kung sana may kanin na.
Oo, kakain na kayo.
Habang nakakain, ay ano.
No.
Pwede na palang magtinda si ano na eh.
Ay, sige nyo.
Oo.
Magkano? Magkano sa tindahan?
Nangungutang siguro.
Bango. Para may barbecue din ito, or na eh.
Sana all.
Alin, damit mo dyan, mag-barbecue.
Hindi, mo. Para may nanamnamin sila pagka sinuot.
Dito ka dyan.
Ano, nagbarbecue.
Pagala-gala ka dyan, nakalive kami dyan.
Oh. Nasaan na? Hindi, hindi ka naman galit sa Nana?
Hindi.
Break you.
Pag magbabarbecue pala eh, nakanguso si, si
Nangangamay na ano na.
Ah, baliktad pala.
Susana. Ano ang hindi na tayo magbabarbecue dito.
Naisip ko nga ipupunta doon.
Last na ito, nakaasimangot naman si Susana.
Yung damit, nanganguso ka na.
Dapat, ma na, dapat masaya yan eh.
Dapat ito may kulay.
Ha?
Tulog na si Mia.
Dapat may kulay.
Ba't kukulay yan? Isuka yan.
Ibig sabihin nakalagay ng mga kulay.
<laughs> May kulay.
Tulog na si Mia.
Ano yun?
May kulay na ito ng ano.
May kulay yan. Vibrant colors.
Sausawan.
Naka-live, naka-live tayo.
Color codes.
Oo. Nakalive tayo, may sound dyan.
Yung may viewers.
Meron, meron na nanonood.
Tingnan mo nga Ronel kung may viewers.
Hi guys, thank you for watching.
Tapos na ako.
Si Susana po ay nakasimangot ngayong araw.
Bakit kaya, Ronilo? Inaway mo?
Inaway mo ka?
Hindi nagsaing si Ronelio.
Ay.
Ah, mahirap
Saing.
Hindi kasi nagsasaing.
Aaway lang. Lagi.
Ito hindi nagsasaing.
Tabi dyan, tabi dyan. Tabi dyan, nangangangal yung aking paa. Shhh! Gypsy! Ako, nag-away yung pusa.
Kulong mo nga, kulong, kulong mo nga yung ano, yung mga tuta na yan.
Yan mo muna.
Ikulong, ikulong.
Ay, yan, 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 nag-away sila dyan, oh.
Eh, ano mo na nga yung tuta?
Ano ba yung kakain mo yan?
Bata pa ka namin, peace it yan. Hi guys, thank you for watching. Hi seventeen viewers.
May, may,
Babarbecue kami.
Kumain mo muna yung dyan.
Barbecue, hello.
may, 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 malinis na.
Mm.
Ang ganda ako.
Sino kaya yan?
Ay, ang lamig. Uy!
Okay guys, nakain na kami.
Ay, sorry.
Yung mga pusa nyo!
Hey!
Ay! Bukay mo nga, ano, ano, ano.
Ala ka.
Yung pusa nga,
Dito ka raw dito.
Mm.
kita mo nga, ano, ano,
Pisto, tingnan daw.
Nakain na kami.
Saan ka pupunta? Hindi pwede daw dito.
Walang hiya kayo, pupuhan ko tayo ng martilyo niyo.
Dito na.
Ara!
Magkamay ka na lang.
Mm, sarap. Mm. Kumain na kami.
Ako da.
Nakain na si Susana.
Ito nga pala.
Ay, sa kumot! Lumaban ako na lumaban ng kumot!
Ang hirap din walang aso.
Sino na eh?
Si Maymay.
<laughs>
Makakaimot si Maymay pagkaalpas.
Nasaan si Maymay dyan?
Hindi yon.
Ito, yung puti, yung galing kay Jewel.
Ako, may may.
Ito, si Maymay.
Ako.
Aray, itong Maymay.
Ay, oo.
Tingnan mo,
Ayan ang
Ito
video ko yung Maymay.
maymay.
<laughs>
Alam mo si nagkano na tayo si ikaw, yung aso mo dati?
Ay,
Si,
hindi ka tiyanak yan.
Ria.
si Mia man din, Rhea.
Si Ria kasi rin ang pangalan niya ni.
Di kayo may kaano yan, ang sabi niya yung isa si Kulit.
Oo.
Ah.
Tinandaan niya.
Ay, hindi si Kulit.
Maymay, tatawag mo dyan na hanggang sa lumaki siya.
Oo nga.
dapat may hawak ng mic. Investigador.
<laughs>
Kaya pag sinabi kong Maymay, tahimik kayo sa tabi.
Mm.
Maymay, tabi!
Ay, ay,
Ano kasama
Ah.
natahimik yan.
din yun eh?
Dapat yan kay Susana reporter eh.
Asawa din.
Tabi!
Malakas ang puti.
Tabi!
<laughs> Ang tawag kay Susana pag nasa lubo, yung nasa lubong ng mga isda, yung nangunguha, nagbebenta ng isda, mga babae.
Ah, pag niya sinabi kong Maymay. Hindi ito, mama pala sa ito. Masipag ito.
Mga ano, magpupukoy. <laughs>
Yung
Daming laman.
Hindi nagdudukal mga yan?
isa ko na, nagkakalkal dahil ano eh, dumatai kasi.
Ayaw, ayaw ko yung magkalkal.
Hindi, natay kasi, gustong tumae, magumakalpas.
Ah.
Kailangan eh, malayo-layo ang ano mo.
Mm.
Bigil sa likod ng
Di, ba hindi mo kasi gawa ng C R sa likod?
Hindi, kapag uh, may nakataling ganyan, dalhin mo yung Nirola dyan. Baka malay mo, doon tatay sa Nirola.
<laughs> Ang daming aso.
Kailangan makulit na maliit na yun. Yun,
Oh.
Dahil aso wala.
nakakatali sa dulo.
Ah, ang daming aso ni Susana.
Binibinta ko na nga dyan ay dalawa eh.
Hmm.
Mm.
Nagbebenta man.
Bibinta ko sana yung isang yun.
Yun ang matapang,
Ari, aso din
Ito, kaya
tigirin mo.
yan.
<laughs> ibibinta to.
Laki na kay kabubutar eh.
Ako.
Mahal ito, three hundred.
Kaya, kaya,
Galing kay Kabo pa dyan naman para ng manok namin.
three hundred.
Ito, bilhin mo.
Joel!
Ito, bilhin mo
Ay!
Piling ko na to.
three hundred.
Galing kay Kabo pa yung malaking yun.
Agit na. Wag ka.
Ito, gusto kong bilhin, three hundred.
aray, tatali lang.
<laughs>
Kala sa napapasok may kadina.
Eh, ayaw pasok ka, bebe.
Kaya nga.
Ayaw daw, ayaw.
Oh, ako naman papapasok.
Ayaw daw naman.
Oh, ako naman, may baon
Oh, parang
Ayaw.
ka naman.
ikot.
May baon ka
May baon ka lagi.
Oh, sasarap ng ulam mo.
araw-araw. <laughs>
Kaso lang, nakatali ka, baka mawala ka eh.
Baka makauwi.
Natahol ka rin sa gabi.
Kaso lang, natalo ka sa gabi.
Ang kulit lang din ito ng bata, lalo nang kumulit eh, nang nasalina ng dugo.
Oh. Ha?
Sino nang kasi ng iba?
Ano yun, paulit-ulit yun?
Joke lang, Angel.
Yung dugong yun? Kasi yung dugong yun, baka na-expire na.
<laughs>
Ta hindi na, ilang taon na si Angel na nang sinalina ng dugo? Parang tatlong taon na.
Ikaw, hindi ka pa nasalinan?
Ikaw, hindi ka nasalinan.
Hindi.
Oh, bakit minsan meron ka?
Family.
<laughs>
Nasalinan din niya ng dugo.
Ah, nasalinan ka daw.
Oo.
Susan.
Nang ako yung hospital pala.
Oo.
Ala, kaya pala.
Wala na. Kaya pala gayon.
Pares kay Angel. <laughs>
Engine.
Iba naman ang dugo sinalin sa akin.
Ano, dugo ng kubra.
Ano, dugo na baboy.
Dugo ng kubra. <laughs>
Oh, ba't sinisira mo yan?
Huwag mong baklasin, anak yan. Kaya nga ipinatabil ko kay papa mo eh.
Binaklas. Kami?
Hiningi ko pa sa school yan.
Ako naman nasisilpon, Papa. <laughs>
Pinicturean pala ni Angelito. Di na sa school, oh.
Oo.